Nay, anong ginagawa mo dito?
Eh, hindi ko naman alam na dito ko ipapadala ng agency. Hindi ko rin naman alam na ito yung bahay mo.
Ako naman, sa dami na ipapadala ng agency, ikaw pa talaga.
Nak, huwag ka na mag-alala. Okay lang sa akin na magpanggap akong kasambahay. Tsaka isipin mo, blessing in disguise na rin. Matagal ko nang gusto makita yung mga apo ko. Ngayon ako mismo mag-aalaga sa kanila. Huwag kang mag-alala. Hindi niya malalaman ng asawa mo.
Obe, nandito na pala yung bago nating katulong galing agency.
Kakarating nga lang niya eh.
Oh, anong ginagawa-gawa mo pa dito? Paliguan mo na yung mga bata. Dito sa Dubai, bawal ang tatamad-tamad. Bawat oras mo bayad.
Ay, sir.
Bilisan mo!
Good afternoon, sir. Sige po, paliguan ko yung mga bata. Baby, halika na, baby. Ligo na tayo. Halika na.
Naman.
Halika na, baby.
Baka naman nabigla sa'yo yun.
Kaya mo, at least gagaan na yung gawain mo dito sa bahay. Kaya nga tayo kumuha ng katulong eh. Casey! Sino nagluto? Bakit sunog yung sinaing?
Ay, sir, pasensya na. Ako po nagluto ng sinaing kanina. Pasensya na, hindi ko alam na nasunog kasi medyo natagalan ako sa banyo. Nagpupo yung dalawang bata. Sabay pa talaga sila. Uy, pasensya na, sir. Magsasaing na lang ulit ako, sir. Pasensya na po. Sorry po talaga. Sorry. Sorry po talaga.
Ano nagpupo? Nangangatwira ka pa. Sabihin mo, tatanga-tanga ka. Simpleng pagluluto lang, di mo pa alam. Pati, ba't saka lang ka nagluto? Alam mo naman may rice cooker. Naku naman.
Eh, sir, mas gusto po kasi ni Ma'am Casey na yung sinaing sa gas stove kasi gusto niya yung ano, medyo crunchy-crunchy yung tutong sa ilalim. Pasensya na po talaga, sir. Pasensya na po talaga.
Naku naman. Mas marunong ka pa sa akin. May pa-crunchy-crunchy ka bang nalalaman? Kung ipatabong kaya kita ulit pabalik ng Pilipinas.
Huwag naman, sir.
Diyos ko po, tatanga-tanga.
Ako, Nay. Pagpasensyahan mo na si King, ah. Alam mo, hindi naman talaga sumisigaw yan eh. Hindi rin mainitin ulo niyan. Ewan ko nga ba, nagtataka ako ba't ganyan siya lately. Siguro may iniisip lang, hindi kaya may problema, ganun.
Okay lang yun. Sisi lang yun sa mga problema pinagdaanan. Okay lang yun. Kaya ko to.
Nay, pumasok ka na kaya muna sa kwarto para hindi ka niya mapag-initan. Ako na muna bahala sa mga bata.
Akin na muna tong isang maliit.
Sige, ako na muna bahala.
Akin na muna.
Magtago ka na muna dun.
Be, anong nangyari dito? Ba't ang kalat? Tapos yung bata hawak mo pa. Asan ba yung katulong natin?
Ah, be, pinagpahinga ko muna kasi masakit ulo eh. Okay lang naman. Ako naman na bahala sa mga bata.
Ano ka ba? Kaya nga tayo kumuha ng katulong dito para hindi ka na mahirapan. Sayang naman yung binabayad natin doon. Hindi ko pinupulot yung pera. Manang July! Saan ba, ano ba pinagagagawa mo?
Sir, nagpahinga lang ako ng konti kasi sumakit yung ulo ko. Nagligpit ako kanina ng kalat doon sa kama. Tapos pinalitan ko na rin yung bedsheet niyo.
Ah, basta. Puro ka reklamo. Alam mo, kaya kita pinapunta rito para tulungan yung asawa ko, hindi magpahinga ng magpahinga. Tignan mo yung asawa ko, hawak yung mga bata, tas ang kalat-kalat dito sa sala. Anong gusto mo? Magpahinga ka o pabalikin kita ng Pilipinas?
Sir, wag naman. Kailangan ko po ng trabaho.
Ano ba? Teka nga! Nay, umupo ka nga muna dito. Hindi mo ba alam, nanay ko to? Ha? Lola to ng mga anak mo.
Alam ko, Be, hinihintay ko lang naman sabihin mo na nanay mo siya. Pati, total naghahanap ko naman ng katulong para may makasama ka sa bahay. Yung nanay mo na yung kinonta ko. Pumunta ako sa agency ng nanay mo at kinausap ko yung agency na yung magulang mo papuntahin dito para tulungan ka. Nay, pasensya ka na sa nagawa ko, Nay, ha. Paano ko lang naman yun eh, para malaman ni Casey. Kasi alam ko, malambot yung puso niya. Hindi kanya matitiis na alilayin at alilayin ko lang. Hinintay ko lang talaga na lumambot siya para sabihin niya sa akin na nanay ka niya.
Okay lang yun. Walang problema sa akin. Masaya nga rin ako kahit paano kasi nakasama ko yung mga apo ko eh. Okay lang yun. Walang problema.
Sorry na, ya. Natakot kasi ako na baka hindi ako tanggapin ni Ryan. Kaya nagpanggap ako na galing tayo sa mayamang pamilya.
Hayaan mo na yun. Ang importante, magkakasama tayo. Masaya, nandito ako sa mga apo ko. Ang kukulit, oh. Kaya,
Oh, ganito na lang po, Nay, para makabawi naman ako sa'yo tsaka kay Casey. Magbihis na kayo, tapos kakain tayo sa labas.
kaya ka na, bibisan ko ng mga apo ko.
Ah, baby, come here.
Ay, kuya!
Come here.
Kakain tayo dito, laro tayo, kakain tayo ng ice cream!
Yay!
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 Halika na, kuya. Pupunta tayo sa labas, bibili tayo ng ice cream.
Magbihis na kayo, dali.
Bis na tayo.
Ako lang maglilinis dito.
Yay!
들었어. 색이 바래진 그날의 기억을 모른 척하려 두 눈을 감았어. 이젠 아무렇지 않다고 믿었던 나.